Bash, sandali! Pag-usapan natin yung revisions. Oh, itong plano mo, iniwan mo.
Ako nang bahala.
Bash!
Te-text ko na lang siya pag okay na.
Try to be professional about this.
I am being professional about this.
Ah, kitang-kita nga eh. Ano pinagkakaganyan mo? Dahil pinuna ko mga designs mo?
Hindi nga masama ang loob ko. Okay nga lang ako eh. Ano na naman ako?
Ayan ka na naman. Ayan! Ganyan! Sinasabi mo walang problema, pero meron naman pala.
Wala naman talaga eh.
Bash, paano ko maaayos ang problema kung hindi mo sinasabi sa akin? Kung hindi ko alam?
Poy, hindi lahat ng problema kaya mong ayusin. And believe me, hindi mo gustong malaman kung anong problema ko.
Eh ano nga kasi problema?
Gusto mo ba talaga malaman? Ako. Ako yung problema. Kasi nasasaktan ako kahit hindi naman ako dapat nasasaktan. Sana kaya kong tiisin yung sakit na nararamdaman ko. Kasi ako naman yung humiling nito, di ba? Ako yung may gusto. Sana kaya kong sabihin na masaya ako para sa inyo. Para sa'yo. Sana kaya ko. Sana kaya ko, pero hindi eh. Sama-sama akong tao. Kasi hanggang ngayon umaasa ako na sabihin mo. Sana ako pa rin. Ako na lang. Ako na lang ulit.
Mahal ko si Trisha.
Alam ko. Alam ko.
She loved me at my worst. You had me at my best. Pero binaliwala mo lang lahat ng yun.
Poy, yun ba talaga ang tingin mo? I just made a choice.
And you chose to break my heart.
You would always ask me those words I say and telling me what it means to me. I'll never go far away from you. Even the sky will tell you that I need you so. For this is all I know. I'll never go far away from you.